<laughs> Kagigising lang mga kamadyo. <laughs> Ayaw magpakis eh.
Hindi ko nila skip mapag sa reels.
Ayaw magpakis mga kamadyo.
Sino ka nila?
Tara na, tara na. Gising na. Tayo na. Dali lang. <laughs> Tara. Ayun, ayun na. <laughs> Ayun na, si Papa. Ayusin na niya yung higaan namin kasi masikip kami tatlo sa baba.
Scarlet.
Dalhin mo yan kasi ano. Ito yung notebook mo, lagay mo sa bag. Makalimutan mo na naman to bukas. Dalhin ko to blender. Ay, blender. Mixer pala. Tara na, tara na. Saan ka punta? Dalhin mo yung isang cellphone ko rin na yun. Oh. Yung isang cellphone ko dalhin mo din. Sige. It's coffee time! Hey mga kamadyo, mag-ayan yung aming... Ito yung ref na isa, hindi namin ginagamit kasi may ref na yung malaki yung ginamit namin. Pero gumagana to mga kamadyo. Ginagawa lang namin stockan ng mga groceries kasi walang space na. Ito yung malaking ref na ginagamit namin. Kaya, kape muna tayo. Pa! Anong kape mo yung ano?
Ate.
Ito na lang eh. Hati lang tayo? Okay. It's coffee time mga kamadyo.
Ay, cellphone ko.
Kagigising lang namin. Baliktad? Pwede ka naman na lang ibaliktad. Ayan.
Coffee time. Ang ingay na naman yan. Pero yung isa hindi na. Di ba dati ito yung maingay yung na, ano, kaya pinagpalit natin.
Ma, pwede mag-Milo ako, isa lang
Wala nang Milo milk lang.
Pag may gagawin ako sa Milo, Mac, gagawin ko chocolate na nakita ko sa Facebook.
Anong chocolate yun?
Alam ko na, i-ano mo lang sa freezer.
Hindi, mayroon talaga.
Ano gagawin?
Sige, magkuhan kita duha.
Eh, wala tayong Milo eh.
Duha na Milo, magbalik dito.
Pag ano na, pag may tayo, bili tayo Milo.
Gatas lang meron eh. Walang Milo. Kasi may nabasa kasi ako na yung choco milk may tawag dito.
Meron nakita sa Facebook.
Yung sa Milo?
Oo, gagawin chocolate. Kaso, oh, ano lang.
Ano yun siguro? Yung brownies?
Hindi. Hindi, Milo talaga yun sa pack.
Yun nga.
Gagawin kong chocolate.
Talaga.
Bibili tayo mamaya. Pero kailangan ko ng ano, ng kailangan ko ng plancha.
Talong kape. May tina. Ito pala.
Plancha ang kailangan ko. Ito.
Oh, para ano. Hindi, sabi nanay, pamigay daw to dun sa mga bata.
Magkano pa yun? Sasakay pa sa
Hindi naman to, ano.
ano yan? Tagal na yan ah.
Hindi pa. As long as hindi siya expired. Oh, hindi man siya expired. Kinakain niya to ni nanay eh. Kasi masayang, kaya sabi ni nanay ipamigay, masayang lang din. Hindi naman kinakain.
Ito ba yung laman na nito?
Oo, yung galing sa ano yan, Cebu. Oh, ito lang nilagay ko. Kasi hindi naubos. Yan, yan.
Ito, hindi ba yung dala natin? Ito.
Hindi iba yun.
Ano?
Alam.
Kaya ba yan sa ano ito? Cookies, ito yung dala sa Manila.
Hindi, ubos na yun.
Hindi naman ito yung laman eh. Ano ito nasabi?
Saan to galing?
Manila yan.
Ang dala natin? Ay, masarap pala yan. Hmm? Kain na.
Paano ito? Paano?
Kape-kape. Kain na. Hmm?
Ano ba naman yun?
Oh. Ang ko. Ang mahal ako. Ayaw mo kumain? Bakit? Ito palaman mo.
Wala rin. Wala. Wala na.
Ang lubat na? Baka tumawag pala si nanay.
Ano sa cellphone? Di ba mo kanya mo rin? Number.
Ang number?
Ang sa iPhone, ako sa 3.
Hindi ito yung dala natin.
Dala yata ni ate or ano,
Hindi, ubos na yung kay ate.
Marco.
Nung kay Marco nga ito bigay. Kaya yun, hindi ka sumasabog. Pagkagat lang. Sumasabog.
Ang laman na ini, ubos na. Dati pa yun. Kaya pala yun. Hindi ko lang maalala kung sino ang nagdala nito nito. Kung galing Manila yan. Saka na yun, hindi ako nakain. Patay. Buksan ko.
Ay, mga kamadyo. <laughs> Ayun lang muna mga kamadyo.